Ito po ang inyong lingkod, si Winyfred Wincon Carlos. Tinatawag po nila ako minsan Winyfred, Winnie, minsan Win. Pero sa social media, Wincon G Live. Yun po ang aking pangalan sa social media. At ako po ay isa sa mga kababayan nating Guiguintenyo na naghahangad na magbigay ng totoo, tapat at makadiyos at makataong paglilingkod. Ang tunay na paglilingkod po, hindi nakikita kung paano tayo napapasaya ng isang tao sa social media. Ang tunay na paglilingkod po, hindi nakikita kung tayo ba ay modernong gumayak, manamit, manalita. Ang totoong paglilingkod po nandito, mga kababayan, sa puso, sa loob. Hindi nga po ito kayang i-express ng salita eh. Pero sa pinakamalapit na paraan ay pinipilit nating maipahayag upang kahit na paano meron tayong maipaabot sa kaalaman ng ating mga nakikinig, lalo na sa ating mga kababayan sa Guiguinto, kung ano ba talaga yung po pwedeng magawa ni Wincon Carlos sa mga paglilingkod at serbisyong pagpipilitan at pagsisikapan nating ihandog para po sa ating mga mamamayan, kababayan dito sa loob ng Bayan Guiguinto ay ang pagkakaroon ng mga information dissemination kung bakit napakahalaga ng family value ay mabigyang diin natin. Like for example, mga seminars, workshops, jokes na ihihingi natin ng tulong, ipapa-sponsor natin kung di natin makayang sariling itaguyod. Ito'y gagawin natin hindi dahil nanalo na tayo, joke. Ito, kahit natalo tayo, dahil ito'y hindi naman pang nanalo lang. Ito'y kailangan natin kahit na natalo tayo, kahit di tayo nakaupo, kailangan natin yung mga family values na yan na kailangan natin. Kailangan natin ma-establish sa loob ng ating mga pamilya upang sa ganon maging matibay ang bawat pamilya na nasa loob ng ating bayang Guiguinto. Paano natin gagawin yon? Sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga seminars, workshop, information disseminations, in whatsoever way na mai-impart natin. Bakit ba kailangan yon? Bakit ba merong ganon? Bakit kailangan, ano ba yung family values na yan? Ano ba yung love, pag-ibig na yan na dapat dyan nakasalig ang ating paglilingkod na ibibigay? Kasi wala nang kabuluhan pagka wala na yon. Sabi nga ng ating kapatid na si Pablo, eh kahit maiusad ko ang isang bundok, mailipat ko sa bandaron, kung wala akong pag-ibig, walang papakinabangin sa akin. At siguro po mga kababayan, hindi man ganoon ka-extensive ang kakayanan ng inyong lingkod, si Wincon, sapagkat alam niyo naman, hindi naman po tayo ganoon kayaman. Wala po tayong malalaking halaga, pag-aari, properties, wala po tayong masyadong resources. Lalong hindi po tayo popular, joke. Hindi tayo sikat, wala tayong mga impluwensya. Tayo'y ordinaryong tao lang na kagaya mo rin, kagaya rin ng iba, na ang alam lang, magsikap. Baka sakali maibigay natin yung katuparan ng mga kailangan natin pagsikapan.
Na mga ganong mga hakbang, programa sa bawat barangay, na amukiin natin ang ating mga kapitbahay, makinig sila, pakinggan nila yung mga speakers na dadalhin natin, magsasalita sa kanila tungkol sa family values, sa kahalagahan ng sinserong paglilingkod, paglilingkod na nakabatay sa pag-ibig sa kapwa, paglilingkod na ang nagturo ay ang ating Panginoon. Hindi gusto ko naman ibahagi sa iba sapagkat mahirap naman po na ang pinauunlad lamang natin ng talentong pinagkaloob sa atin ay yung lamang ating sarili. Dapat po kasama nating umuunlad, nagtatamo ng pag-unlad ang kapwa natin habang tayo ay umuunlad rin. Ilang taon na po tayong bumoboto, mga kababayan. Maraming beses na. Yung mga inihalal natin, nagsiasenso na nga po eh. Pero tayo nasaan po? Narito pa rin po tayo, ganito pa rin. Ang ibig ko lamang pong sabihin, eh hindi tayo dapat yumaman din, hindi po iyon. Ang ibig ko lamang pong sabihin, dapat naging matalino na tayo sa mga bagay-bagay kung yung ginagawa nating pagboto, pagpili, yun yung kalooban ng Panginoon na sinasabi ng ating kapatid na Pablo sa 5:17 ng Efeso. Sana po naging malinaw ang lahat. Wala po sana akong nasagasaan o nasaktan ng anumang kalooban. Wala po sana akong nabitawang salita na maaaring magdulot ng hinanakit o ng kawalang pag-asa. Sana po ay nag-guide akong mabuti ng ating Panginoon sa pakikipag-usap sa inyo at maraming salamat po sa inyong lahat.